Ayan, luto na po yung mga shell natin. Ayan. Mm.
Ayun, maninisin na naman tayo ng spider shell saka iba-ibang uri ng mga shell. Kaya abangan nyo yung mga makukuha natin. Medyo malakas yung hangin. Ayan, yung alon. Pero hindi masyadong malaki yung mga alon. Kita nyo, hindi masyadong maputi yung nasa malalim. Kaya okay lang yung mga ganyang kalakas na hangin. Pero maghahanap muna tayo yung paglinis sa salamin natin kasi medyo malabo yung pag wala yung panlinis. Ayun, ito yung bunga ng bakaw. Ito yung gagamitin natin panlinis sa salamin natin para hindi siya mag-moist. Pag nag-diving kayo, humanap kayo ng mga ganito, pinaanod lang to sa mga tabing dagat. Ito yung bunga ng bakaw.
Huli natin kanina. Ayan. Yung tubig na ginamit niyan is tubig alat para lumabas po yung laman niya. Kasi pag tubig tabang po is magtatago po sa, sa kanyang shell. Kaya tubig alat para lumabas yung laman. Ayan. Nakita nyo, lumabas na. Ayan. Magsisilabasan yan pag naluto na. Pakita natin mamaya pag luto na. Ayan, luto na po yung mga shell natin. Ayan. Ayan, lumabas siya. So, mabilis na itong bubunutin kasi nakausli na po yung laman niya. Ayan. Oh.
Mm.